Ito na siguro ang pinaka nakakamangha na nakunan ko ng kamera sa buong buhay ko. Wala pang nakapagsabi kung gaano kalalim at kung saan nanggaling ang mga naglalakihang isda at sobrang napakaamo ng mga ito. Sabi ng taga rito ay mayroon daw nagbabantay dito na diwata.
Ayan, napahinto tayo dito sa may karatula na distrito Enchanted River. So ito na yung papasok papuntang Enchanted River mula dito sa highway. So let's go! Yan, ito na yon, papasok. So, isang crossing na naman. Hindi ka naman mawawala dito dahil maraming yan, to Enchanted River. So, hindi ka mawawala dito guys dahil lahat ng crossing ay mayroong signboard, no?
Sunset.
Magandang umaga.
Gandang umaga rin. Excited ba kayo?
Opo, opo ma'am.
Ma'am, sir, mag-record lang. Iloilo.
Opo.
Doon lang magbayad, camping area, keep right.
Okay, sige.
Salamat.
Salamat po ma'am. Ayan. Ito na yung mukhang diwata na ribulto. Tapos, dito daw tayo. Pa-right daw tayo. Ay, taas yung motor? Okay. Sige, sige, sige. Sorry po. So, nagkamali tayo ng parkingan. Taas yung motor.
So ayan, nakarating na tayo dito sa Enchanted River. Doon nakapark yung motorsiklo natin. So ang nakakaganda lang dito sa kanila dahil nakaseparate yung parkingan ng sasakyan at saka motor. Saka pagkatapos mong magpark, eh, bababa ka na mula sa ibabaw at magbayad ka na ng registration fee.
Sulod siya sa river, ma'am. Babalik sa bahay.
So ayan, natataka na tayo. Hindi ka makapapasok doon kung walang tatak yung kamay mo. So kailangan mayroong ganito, nakatatak. So ayun, hindi tayo sasakay ng shuttle dahil walang
Walang, hindi adventurous kapag sumakay tayo. So mula dun sa mismong entrance ay tatnan mo itong pagpasok mo dito sa mismong entrance, itong napakaganda at mala-enchanting na <laughs> rebulto. So mula dun sa di kalayuang rebulto dun sa entrance ay dito sa papasok na to ay talagang mapipil mo na parang enchanting talaga yung dating niya. Malamig yung hangin, tsaka parang napaka may diwata talaga sa lugar na to. Tingnan niyo naman. Pero pag sumakay ka dito, hindi mo mapipil yung ganitong ambience, yung ganitong feelings mo na yung maginaw yung hangin, tsaka para kang nasa Avatar. Yung dating dito guys, maraming puno, maraming mga matatandang kahoy. Grabe. <laughs>
Tumama ay. Pita alas 12 nagtapos.
Dito mismo sa dulo ng river ay ito yung boating station. Dahil itong Enchanted River ay yung palabas nito, mayroong mga isla na pwede mong pwede kang mag-island hopping. So ayun. Ito, napakaganda guys, grabe. Kung napapansin nyo, may mga lubid, may lubid at saka may buya. Ano yan, eh, kasi ngayon high tide ngayon, so mamaya low tide, may current na, so dyan hawak yung mga taong maliligo. So isa sa hinahangaan ko dito sa Enchanted River, sa mismong hallway na to, ay mayroong comfort room. Sobrang linis. Bihira ka lang makakakita ng ganito kagandang tubig, ganito kagandang ilog na mismo sa hallway.
Hindi ka mahirapan kung gusto kang umihi at magbawas dahil mismo sa CR, mismo sa hallway to ay merong CR. Napakalinis at napakabango. Ayan. Grabe, ito yung sinasabi ko na mayroong mga isda. So, visible sila ngayon sa oras na to ngayon. Kahit high tide. Visible sila. Nandun sila mismo sa mababaw. So, mamaya, alas 12 ng mismong tanghali yung feeding time nila. So, sasaksihan natin mamaya kung paano sila mag-feed, kung paano nila tawagin yung isda para pakainin. Gusto ko nga ipakita sa inyo. Iwan ko lang kung visible sa camera ngayon or sa sisid mo ngayon kung visible at nakikita yung mga isda. Kasi nung nasa ibabaw tayo kanina, nakikita ko visible sila. So kailangan kong lapitan at ipapakita sa inyo ng malapit na malapit. Dito ko nakikita yung mga isda kanina. Kung nasa ibabaw ko, diyan ko nakikita. So sisisirin natin, wala kasi akong goggles. Kailangan <laughs> dumaan lang tayo. Tingnan, pakita natin kung meron tayong makita. Let's go!
Welcome everyone to Enchanted River. Madayaw na pagkani sa Enchanted River. The daily fish feeding is shown to the public as a cultural segment. The feed, which is only a small portion of the daily food requirement of the fishes, is actually a fresh catch that is part of the natural diet. As part of connecting to our history, we are showing this tradition of fishermen of Hinatuan going back to the blue waters of the river. After a challenging but bountiful fishing at sea, they show their gratitude to Mother Nature by giving an offering to the spirits of the underground spring.
Sila.
The spirits are believed to be dwelling here where the fish abound. This is our way of showing everyone how we should give back to the environment and take care of Mother Nature.
Gawas na sila. Uy! Uy, tanak mo? Oh. Wala, nagawas na to kay isda. Gani. Wala na to kay asin. Wala ang daha. Wala kadagko sa isda.